So ito nga mga kajuit, after ko nga makapagpa-check up dahil uh, panay na yung pananakit ng aking uh, low back at uh, kagabi nga sa trabaho, uh, hindi ko na halos kaya at akin ang uh, inihiga kahit na makita ko ng uh, supervisor at talagang inihiga ako doon sa aking uh, pwesto. At uh, ngayon nga po nakapagpa-check up na ako mga kajuit at uh, nakuha ko na rin yung results so far is uh, okay naman. Uh, mataas lang yung aking uric kaya uh, three months medication na naman. So after kong ma-check up mga kajuit is ano, agad-agad uh, prepare ko tong pagkain nila Tagpi para madalhan ko na sa, sila na kanilang pagkain dahil alas nuwebe na dito, malamang uh, nakaabang na doon si Tagpi dahil nabago yung oras ng uh, pagpunta ko. So tara na mga kajuit. Ito na mga kajuit si Tagpi. Hello! Pasensya na ha, na-late ako no. Pasensya na Tagpi oh. Na-late si Daddy Juit ano. Sige na, pasok ka na sa loob. Nagpaano pa kasi ako eh, nagpa-doktor pa no. Kasi pag ako nagkasakit, kawawa kayo, wala na magpapakain sa inyo. So ayun na mga kajuit si Tagpi, sumalubong na sa akin. At uh, ipinaunawa ko naman sa kanya na uh, ganun nga yung sitwasyon. Yun. Balik na daw siya doon sa loob, antayin niya ako. So punta na ako mga kajuit para mapakain ko na sila. Ayan, sumunod pa rin mga kajuit. Samahan niya daw ako. Kung makakabitbit lang si Tagpi, ano eh, bibit-bitin niya na tong ano, timba para tulungan ako. Kaya lang mabigat tong mga kajuit. So si Tagpi mga kajuit, uh, hindi na siya umaalis dito. Behave talaga si Tagpi. Tara na Tagpi, doon sa loob. Ah, dito na kami sa uh, loob mga kajuit ni Tagpi. Asan ba siya? Ayun. Tara na, halika na dito. Sunod ka na sa akin. Uy, halika na dito. Nagtampo na ata. Yung mga papis mga kajuit, ano, tahimik sila. Tagpi! Chu! Ayun na siya mga kajuit. Halika na. Bilis! Pasensya na talaga dahil ano, uh, nagpa-doktor muna si Daddy Juit. Sige na, mauna ka na.
<laughs> Ayun siya mga kajuit. Pag tumigil ako, titigil din siya. Bitbitin mo tong ano, tagpi. Kahit na itong bag ko man lang. <laughs> Dito siya lumalabas mga kajuit. Alam na alam niya talaga yung ano, kung darating ako kahit na uh, late na. Ano na po dito? nine fifteen na ng umaga. Tara na, tara na. So yung mga papis tahimik. Sabi siguro ang tagal ni Lolo Juit. Ilapag ko muna dito mga kajuit at uh, silipin ko sila. Hindi nila alam nandito na ako. Ayun si Bunso, <laughs> lumingon ka agad. <laughs> Ang galing ni Bunso. Ito mga kajuit, mabilisan na ano to. Pag-prepare ng pagkain. Opo. <laughs> Yung iba nagsisiinom lang dahil uh, gutom na nga sila. Pagkagaling na pagkagaling ko sa hospital mga kajuit para sa check-up at uh, yung results, hindi na ako nagbihis at uh, agad pinrepare ko nga itong kanilang uh, pagkain para agad ko silang mapuntahan dito. Ayan. Ah, dito yung iba ah. Ay, ay, yung iba doon. Dito, dito. Dito yung iba. Bunso, dito ka sa kabila. Diyan. At si Tagpi naman mga kajuit. Hala, nalipad yung isang ano na naman ah. Kainan ah. Sagdal, saglit lang Tagpi ito sa'yo. Apat tong kainan dito eh. Ito yung kay Tagpi. So, iubos na natin dahil gutom na gutom na sila. Hmm. Pasensya na ha. Na-delay yung aking uh, pagpunta. Kailangan ko kasing ano, magpa-check up. <clears throat> Pag ako kasing uh, nagkasakit at hindi makapunta dito, paano na kayo?
Ayan, kahit na late yung dating ko mga kajuit, si Tagpi is uh, ganun pa rin kumain, napakahinhin pa rin. Kung tutuusin yan, gutom na gutom na siya, dapat uh, lamon na yung ginagawa niya. So silipin naman natin yung mga puppies. Ito po sila, uh, masayang nagsasalo-salo sa pagkain na aking dala. At uh, hindi rin sila nag-aaway-away mga kajuit kahit na late yung dating ko. Ayun, bumundat na si ano, si Husky. Doon yung iba oh. So may tubig pa naman sila mga kajuit. Papalitan ko na lang ulit yan. Ay, buhay dog feeder dito sa Saudi. Ay. Nalipad. <laughs> Ano Tagpi? Gina, kain ka na muna. Inantay mo ako? Sorry ha, kailangan ko munang unahin yung ano, yung ano kasi yung sakit ko, ano? Ang sakit na ng uh, likod ni Daddy Juit. At uh, sana maramdaman mo din yung ginagawa kong sakripisyo araw-araw para sa inyo. Yung magpapakabait ka lang, yung nandito ka, uh, malaking tulong yung sa akin, ano Tagpi? So lalabas ka lang kapag alam mong paparating ako. Stay ka lang dito sa inyong bahay. Kahit na nandito ka sa labas, sana pumapasok ka pa rin sa loob para padidiin yung mga puppies mo. Na, Tagpi? Sige na, ubusin mo na yan. So marami yung binigay kong pagkain sa kanya mga kajuit. At uh, hindi rin ako magtatagal dito mga kajuit dahil uh, sana maunawaan nyo din naman yung ano, yung uh, sitwasyon ko nga. Kayo na rin ang nagsasabi na alagaan ko yung aking kalusugan dahil uh, health is wealth nga po. So sa totoo lang po talagang ano, uh, kulang na ako sa pahinga mula nung nalipat sila Tagpi dito sa kanilang bagong bahay. At uh, yun nga, yung sa paglipat din namin sa accommodation, lumalabas-labas na rin yung aking uh, mga nararamdaman dahil sa pagkain na inihahain po sa amin, di gaya nung nandun kami sa aming uh, dating accommodation na nakakapagluto kami ng uh, gusto naming ulam. So dito po kung ano yung isi-serve, yun lang po yung aming uh, kakainin. Kapag kakain ka naman sa restaurant sa labas, ganun pa rin po, puro manok lang din yung ulam. Dahil dito sa Saudi, alam nyo naman na ang karamihan niluluto dito is uh, beef at chicken lamang po. At uh, yun nga, yung mga tupa at kambing.
Eh, napakahilig ko pa naman sa gulay at isda. So miss na miss ko nang kumain ng uh, gulay, ng uh, sinigang na isda. Kaya lang mag-iisang buwan na uh, hindi na rin na nakakatikim. So sa Friday, sana makagawa ng paraan para makapagluto man lang kaming sinabawan ng isda para makahigop ng mainit na sabaw. So ito po yung uh, TagpiSerye episode twenty-two natin na na-delay yung aking uh, pagpunta kila Tagpi dahil sa aking uh, check-up. At uh, maganda naman yung result mga kajuit dahil uh, nagpa-blood chem ako for uh, cholesterol, blood sugar, then uh, aking uh, uric. So bumalik na naman yung pagtaas ng aking uric acid kaya three months uh, medication na naman po. So sana after three months maging okay ang lahat. Hello! Ay, ubos na. Ang galing naman. Op. Ang galing naman. Ubos na. Hindi, tubig ito. Palitan ko lang itong ano nyo, inumin. Hindi pwede ipaligo sa inyo. Malamig. Dito, dito. Ayan. Ah, nandito pala yung kainan. Kala ko ano, nalipad. Gusto niyo na lumabas? Ha? Hello? O, palalabasin ko kayo. Ano naman tinatawlan ni Tagpi doon? Ito pala yung ano, kainan. Wait lang ha, wait lang. Ayan mga kajuit, palalabasin ko muna sila sa kanilang ano, hawla. <laughs> Atat na, atat na. Sandali lang. Oh. Ah. Labas! <laughs> Labas, labas, labas! <laughs> Hello, Bunso. Si Bunso. Oh, ikaw na naman una nakakita sa akin pagdating, ano? Allah, kinain pa mga kajuit yung ano. Ah? Punta ka na doon. Ah, si Husky na naman mga kajuit yung ano, last na lumabas. Oy, dito, nandun sila oh. <laughs> Nandun sila, wag dyan. Ayun sila, oh, ano. Ah. Punta ka na doon. Husky, labas na dyan.
Husky! Lagi kang late lumabas ah. Uy, doon ka kako dumumi sa labas eh. Diyan ka na naman dumumi. Halika na, halika na. Chu! Labas na, labas na. Nandito na sila lahat. Bilis! Husky! <laughs> Mag-isa ka na lang dyan. Labas na. Chu! Husky! <laughs> Nandun yung mga kapatid mo oh. Ay! Ito talaga. Halika na! Ayaw mo lumabas. Bukas na nga yung pintuan eh. Ay! Ayaw lumabas mga kajuit. Ayun sila doon oh. Oh, nakita mo na. Takbo, takbo. Bilis! Ang, ang laki ni Husky. Didi ka muna doon oh. Punta ka na doon. <laughs> Hindi, hindi nakita yung ano kaagad. Yung mga kapatid niya. Ayan mga kajuit. Uhaw na uhaw pa rin sila sa pagdidi. Although kunti na lang siguro yung gatas ni Tagpi kaya ayaw niya na talagang pumasok sa loob. Dahil uh, nasasaktan na siya sa pagdidi ng kanyang mga papis. Buti na lang uh, hindi pa rin namamayat si Tagpi. Mas malakas pang kumain mga kajuit yung kanyang papis kaysa si Tagpi. Kapag binibigyan ko hindi niya na inuubos. So ito muna mga kajuit yung uh, eksena ng uh, episode twenty-two. At uh, kung napanood nyo dun sa kalagitnaan ng video, habang dahan-dahan akong uh, paparating, isang tahimik po nila. Yung iba umiinom lang ng tubig kasi gutom na siguro sila. At nung nakita ako ni Bunso, tahulang kaagad sila. Ay, sana huwag kayong magkaroon ng ano, kuto, ano? Ha? Ha? Ayun na. Umalis na si Tagpi. Hello! Nutella. La, la, la. Shh, Tagpi, dito lang. So, yun. Lumayo si Tagpi, mga kajuit. So, ayun mga kajuit, kahit na nagugutom na ako, is uh, bigyan ko pa rin sila ng oras kahit na ten minutes na mag-stay ako dito para maramdaman naman nila na may nagmamahal sa kanilang uh, isang taong kagaya, kagaya ko.
At yun nga mga kajuit, sana magkaroon na ng uh, permanent home din itong mga puppies ni Tagpi. Ayun yung isa, si Bunso. Dapat talaga malinis ko yung mga sanga sa baba mga kajuit para makakatakbo-takbo sila dyan. So habang lumalaki sila mga kajuit, ano, hindi ko pa sila muna pakakawalan dahil uh, mahirap maghanap kapag uh, mawala sila. Kada alis ko mga kajuit, ano, pinapasok ko sila sa loob ng kulungan at uh, behave naman sila dyan sa kanilang kulungan. So isa-isa ko na silang ipapasok sa loob mga kajuit dahil uh, nakadidi naman na sila at uh, kailangan ko na rin magpahinga at uh, kumain. Hello Panda! Panda, Panda! Panda! <laughs> Parang mga bata na kailangan pang makipaghabulan sa kanila mga kajuit <laughs> para pauwiin sa bahay. Matulog na kayo dyan. Ay, halika dito. Halika dito. Halika dito. Ang hirap makipaghabulan sa kanila mga kajuit. <laughs> Mga pasaway na rin kayo ha. Oo, lahat kayo dyan kailangan ano, nasa loob. Hoy Laika, halika dito. Laika, Laika. Bunso, halika na. Buti pa si Bunso, ang bait. Mabuti pa si Bunso, mabait. Isang tawag lang, sunod na kay Lolo Juit. Ayan. So, yung isa na lang. Si Nutella. Halika na. Ay, si Husky pala to. Husky. Siya, Tagpi. Hala, nagpasaway pa. Tagpi, halika dito. Pumasok pa doon sa ano. Halika na, Laika. Tiyo. Oh, sumabit-sabit na yung ano mo dyan, oh. Halika na. <laughs> Pasaway itong isang tuta na to, ah.
Tagpi, halika dito para lumapit si ano, si Laika. Laika na akong Laika kay ano, kay Husky. Ayan si Laika. Ayan si Bunso mga kajuit. <laughs> Nakatitig na naman. Alam niyang may iwan na naman. Gusto yata pa picture na naman eh. Ah, Bunso. Ayan si Nutella, si Charmy, si Sheba, si Laika. Ito si ano pala, si Panda. So si ano na lang ang wala, si Husky. Ayun mga kajuit. <laughs> Ay nako Husky, pasaway ka rin ha. Huli kang lumabas, ikaw rin huling papasok. Ah, ah. Ito mga kajuit, lagi nagpapahuli. Oh, bye-bye na. Bye-bye na, bye-bye na. Mm, kompleto na sila sa loob mga kajuit. Sumisilip dito sa siwang mga kajuit. <laughs> Yung si Bunso oh. Alam kasi nilang ano, paalis na naman ako. Bye-bye na ha, walang magpapasaway. Ha, Bunso? Ha? Papakabait ano? Ha? Ito si Bunso nakakaintindi. Bye-bye na. Uy, nagpapakahirap pa dyan dadaan. Oh, kompleto. one, two, three, four, five, six, seven. Si Tagpi mga kajuit nandun. Tagpi, alis na ako ha. Diyan ka lang, huwag kang uh, lalabas-labas sa kalsada. So dito po nagtatapos ang TagpiSerye episode twenty-two. So abangan po natin yung uh, TagpiSerye episode twenty-three bukas. So maraming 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 salamat mga kajuit. So ito yung pinakamahirap na part sa aking uh, <laughs> pag-alis mga kajuit. Ayun si Tagpi. Buti na lang bumalik na doon. Naintindihan naman niya yung sinabi ko at uh, bilin. Iniwan ko rin yung pagkain doon sa cabinet mga kajuit para kung gusto pa niyang kainin yung tira, kainin na lang niya. So sa mga gusto pa palang mag-donate mga kajuit kina Tagpi at uh, Whitey Brownie, i-P M nyo lang po ako para sa smooth na uh, transaction. Lalong-lalo na po kay Tagpi para maibigay ko yung mga account na pwedeng pagpadalhan. So muli, thank you, thank you, thank you so much mga kajuit at uh, ingat po tayo palagi. Ipag-pray nyo na lang din po ako mga kajuit para sa aking uh, kalusugan dahil ako lang ang inaasahan ng mga uh, aso na inaalagaan ko dito.